Kaibigan, sa videong ito tatalakayin natin ang isa sa mga pinakamainit at pinakamatinding isyu na muling bumuhay sa apoy ng kasaysayan, ang kilos protesta ng sambayanang Pilipino noong September twenty-one. Ito ang araw na nagsisilbing paalala sa madilim na yugto ng ating bayan kung kailan idineklara ang martial law at milyon-milyong Pilipino ang nabuhay sa takot, pang-aabuso at kawalan ng kalayaan. Pero bakit hanggang ngayon, taon-taon, libo-libong tao pa rin ang nagtitipon para magprotesta? Ano nga ba ang tunay na dahilan sa likod ng mga sigaw at placard na dala nila? At higit sa lahat, bakit tila ba walang nagbabago? Bakit sa kabila ng paulit-ulit na kilos protesta, ang mga problema ng bayan ay nananatili at ang mga pangakong pagbabago ay nananatiling salita lang? Sa video na ito, hihimayin natin ang kasaysayan, ang mga dahilan, at ang mga nakatagong katotohanan kung bakit ang mga protesta ay nagiging simbolo lamang pero bihirang magbunga ng totoong pagbabago. Kung handa ka nang maintindihan ang mas malalim na kwento sa likod ng mga kaganapan noong September twenty-one, manatili ka lang dahil dalawang segundo lang ay ilalahad ko sa iyo ang mga bagay na hindi mo maririnig sa karaniwang balita. September twenty-one, isang petsa na hanggang ngayon ay nagdadala ng bigat sa puso ng bawat Pilipino na may alam sa kasaysayan. Araw ng alaala pero para sa iba, araw ng panggigising. Sa bawat taon, libo-libong tao ang lumalabas sa kalsada, bitbit ang kanilang mga placard, megaphone at galit na tinig. Pero ngayong taon, may kakaiba. Ang galit ng taumbayan ay tila umapaw, dala ng paulit-ulit na pangungurakot at kapabayaan ng mga nasa kapangyarihan. Habang milyon-milyong Pilipino ang nagbabayad ng buwis, ang ilan sa mga opisyal ay nagtatampisaw sa luho, mga mansion, luxury cars, at bank account na puno ng pera na dapat sana'y para sa ospital, eskwelahan at kalsada. At sa bawat patak ng ulan na nagdudulot ng baha sa Maynila, sa bawat batang nagugutom, sa bawat pamilyang walang matirhan, ang galit ng sambayanan ay lalo pang lumalaki. Kaya bumuo sila ng kilos protesta, isang panawagan para sa katarungan at pagbabago. Pero sa mundo ng politika, kapag may nagbabalak bumangon, may mga taong gagawa ng paraan para pigilan ito. Ang madilim na estratehiya ng mga may kapangyarihan, sa likod ng mga tahimik na opisina at malamig na boardroom, may mga plano nang inilatag bago pa man magtipon ang mga nagpoprotesta. Alam nila na ang tunay na lakas ng tao ay nasa pagkakaisa. At kung mawasak ang pagkakaisang ito, madaling masupil ang kanilang sigaw. Kaya gumamit sila ng isang maduming estratehiya. Nagbayad sila ng mga tao, pati ng mga kabataan, mga menor de edad, para pumasok sa hanay ng mga nagpoprotesta. Hindi para makiisa, kundi para manggulo. May mga sinadyang mag-away sa gitna ng crowd, may mga sumisigaw ng maling impormasyon para magkalituhan, at may mga nagwawasak ng ari-arian para palabasin sa media na ang buong protesta ay bayolente at walang disiplina. Ito ang tinatawag na divide and control strategy. Kung hindi nagkakaisa ang tao, mahina ang kanilang tinig. At kung mahina ang tinig nila, madali silang balewalain. Pero bakit nga ba napuno ang sambayanang Pilipino?
Ang sagot, corruption. Kaliwa't kanan ang mga kwento ng pondo na nawala na parang bula. May mga proyekto ng gobyerno na ipinagmamalaki sa media pero sa likod nito ay substandard ang mga materyales at ang kalahati ng budget ay nabulsa ng ilang opisyal. Kaya naman kahit kaunting ulan lang, bumabaha na agad sa Maynila, hindi dahil sa ulan mismo, kundi dahil sa palpak na drainage system na ginastusan ng bilyon-bilyong piso pero itinayo gamit ang murang materyales at pekeng report. Habang ang mahihirap na Pilipino ay nagtatrabaho ng buong araw para kumita ng barya, ang ilang nasa kapangyarihan ay parang hari na namumuhay sa luho. Ito ang nagudyok sa mga tao na sumigaw, maglabas ng galit at ipakita na hindi na sila natatakot. Ngunit alam ng mga nasa kapangyarihan na kapag naging matagumpay ang kilos protesta, mawawala ang kanilang kontrol. Kaya nilason nila ito mula sa loob. Una, pagbabayad sa mga infiltrator. May mga taong isinama sa protesta na ang tanging misyon ay manggulo. Ang iba ay kabataan na binayaran ng kaunting halaga kapalit ng paggawa ng kaguluhan. Kapag nagkagulo, mabilis na kumakalat sa social media ang imahe na ang mga nagpoprotesta ay walang disiplina, kaya unti-unting bumababa ang suporta ng publiko. Pangalawa, pagkakalat ng pekeng balita. Gumamit sila ng fake accounts at troll farms para ikalat ang kasinungalingan online. May mga headline na nagsasabing ang mga nagpoprotesta ay bayad o kaya ay parte ng destabilization plot laban sa gobyerno. Ito ang nagtanim ng duda sa isip ng mga ordinaryong tao. Pangatlo, paglikha ng takot. Sa kalagitnaan ng protesta, may mga unipormadong puwersa na sinadyang magpakita ng sobrang tapang at agresyon. Hindi para kontrolin ang gulo, kundi para iparamdam sa tao na sila ay walang laban. Takot ang pinakamasamang sandata laban sa pag-aalsa. Sa huli, natapos ang kilos protesta na may mga sugatan, may mga umuwing luhaan, at may mga nawalan ng pag-asa. Sa T V at social media, lumabas ang mga balitang may kaguluhan at tinatakan ang buong protesta bilang magulo at walang saysay. At gaya ng plano ng mga nasa kapangyarihan, nawasak ang imahe ng isang kilusan na dapat sana'y malinis at makabuluhan. Ang mga ordinaryong tao na walang oras para alamin ang buong kwento ay naniniwala sa nakikita nila sa balita. Kaya unti-unting humina ang boses ng sambayanan at nanatiling nakaupo sa trono ang mga may sala. Kaibigan, ito ang malupit na katotohanan. Ang laban ng masa laban sa makapangyarihan, hindi sapat ang lakas ng dami. Dahil ang dami ay madaling hatiin, ang tunay na laban ay nasa isipan at estratehiya, habang ang masa ay nag-aaway sa lansangan. Ang mga nasa kapangyarihan ay tahimik na nagbibilang ng kanilang pera at pinaplano ang susunod na hakbang. At kung hindi matututo ang mga taumbayan na makita ang mga bitag na ito, taon-taon paulit-ulit lang ang istorya. Ang sigaw ng bayan ay mawawala sa hangin. At ang korupsyon ay patuloy na lalago sa lilim ng kaguluhan. Mga kaibigan, sa huling bahagi ng ating pag-uusap, tandaan ninyo ito. Sa mundong ito, hindi laging ang may tama ang nananalo, kundi ang may pinakamaruming laro. Kahit gaano katindi ang sigaw ng bayan, kung may mga taong kayang bilhin ang sigaw na iyon, mananatiling bulag ang marami at pipi sa katotohanan. Hindi sapat na ikaw ay tama. Kailangan mong maging matalino. Kailangan mong maunawaan na sa likod ng bawat protesta, bawat galit at bawat pangako, May mga aninong naglalakad sa dilim, mga taong kayang hatiin ang nagkakaisa, mga taong kayang gawing bala ang mga inosente. Sa digmaan ng kapangyarihan, ang mga nag-iingay ay ginagawang bala at ang mga tahimik ang nagiging hari. Kung gusto mong manalo, huwag kang maging ingay sa kanilang laro. Maging anino na humihila ng mga tali sa dilim. At kung may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe. Dahil sa mundo ng kapangyarihan, ang kaalaman ang tanging sandatang hindi nila kayang agawin. Hanggang sa muli. Salamat.